Mga igsuon, di na po'y pahinumdom si Kristo natong tanan. Diri manggod sa Ebanghelyo, naay mga kolektor sa tax sa templo ang nangutana kang Pedro. "Nagbayad ba inyong Ginoo og tax sa templo?" Mga igsuon, for your information, dili na big deal. Kung atong tan-awon ang peso equivalent, pila lang ka pesos, gamay ra kay na nga isyu. Ila gyung pakadak-an kay ilang itrap si Kristo. Kung moingon si Kristo, wala nagbayad, sama nato, pwedeng makasuhan og tax evasion, kumbaga. Pag-abot ana sa dalunggan ni Jesus, kung atong iparaphrase, mauni ang buot niyang pasabot. Nganong i-big deal man na nila nga gamay ra man ang isyu ha? So ang tubag ana, gamay ra pod. Unsay giingon niya kang Pedro? "Pamasol didto. Ang unang isda nga imong makuha, ablihi ang baba, tuway sinsilyo, ihatag nila, maunay atong tax." Ang gamayng isyu, gitubag ra po gamayng tubag. Bantog ra, mga igsuon, nga makarelate gyud si Kristo nato karong panahon na kay naa na diay nang batasana sa una. Kana bitawng mga tao sa atong palibot, mga igsuon, nga gagmay utok. Munay term nato nga mga utok bulinaw. Nga pangitaan bitaw tagsayop dayon pakadak-an, mga ginagmay bitaw pero ila gyung pakadak-an. Aron lang gyud ta madaot. Kung atong basihan ang gihimo ni Kristo, mga igsuon, simple lang ang tubag. Kung gamay ilang utok atbangig gamay tubag. Kumbaga, kung ila kang hilabtan, ayaw palita, pasagdi. Kay dako tag utok, sila gamay. Naay kanta nga mas makatubag ani, Nosi Balasi. Darao. Huwag mong pansinin ang naninira sa iyo. Basta't alam mo lang na tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. Nosi, Nosi Balasi. Sino ba sila? Mga gagmay utok, utok bulinaw, ayaw palita, pasagdi. Hinuon, iampo sila. Iampo. Okay? Iampo ha. Ayaw palita, pasagdi. God knows what you are doing as long as it's good. Go. Pasagdi ang mga tao nga mangitag isyu ug pakadak-an. Iampo sila. God bless.